Hello Earth Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy messages gabay para sa September 30, 2023. Para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo. And para sa mga naka-follow na, na patuloy na sumusuporta sa ating channel, maraming maraming salamat po. And this reading is for Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn for September 30, 2023. Spirit guide, please. So, may inner child na naman tayo dito, no? And, ayan, may hole in the soul and your alchemy. So, I can feel na for some of you is ang daming iniisip ngayong araw na to, ang mga nakaraang pang problema na iniisip-isip nyo pa rin hanggang ngayon kahit natapos na yung problema. Alam nyo yun, ini-stress nyo lang masyado yung sarili nyo kung nakaraan na yan, lalong-lalo na dumaan na ang ating full moon in Aries, ano, i-let go nyo na yan kung ano man yung mga iniisip nyong mga takot na nararamdaman ninyo, mga disappointment, failure sa buhay ninyo. Dahil pag nilet go nyo yan, Earth Signs, ayan o, may alchemy dito na magbabago para pumasok yung positive energy sa buhay natin. Lahat ng blessings na ang tagal nang gustong pumasok pero hindi makapasok-pasok dahil nga, ayan, ang lagi mong iniisip is yung negative, no? Tibayan mo yung loob mo para, alam mo yun, kasi nakaraan na yan eh. So, ang pinakamahalaga ngayon is yung present natin, which is yan yung, dyan ka mag-focus, Earth Signs. So, tignan pa natin, Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. We have dreams, no? Yan, no? Ang dami mo kasing pangarap, no? Kahit mga simpleng bagay lang na nangyayari sa'yo, masyado mo nang pinoproblema. Kaya, ikaw lang rin yung nahihirapan, ano, Earth Signs. So, siguro yung for some of you, ayan, namroblema din sa inyong mga karelasyon, sa mga single na, ayan, ang tagal-tagal dumating ng inyong mga soulmate or may nagugustuhan ka man dito pero hindi ka gusto. So, siguro yung matagal mo nang inaantay na tao is, alam mo yun, taken pa rin hanggang ngayon. Pero sinasabi naman ng card na magtiwala ka lang. Kung lahat ng mga pinapangarap mo sa buhay, alam mo yun, kung para sa'yo, para sa'yo yan. Kung para sa'yo yung isang bagay, isang tao, alam mo yun, magbubukas siyang pinto para sa inyong dalawa or para sa mga pangarap mo. At kung hindi naman, kusang magsasara yan para sa'yo. Malulungkot ka man, no, pero marirealize mo pagdating sa dulo na hindi talaga yan para sa'yo. So, tignan pa natin. Earth Signs. More energy, please.
We have victim consciousness. For some of you, may mga karelasyon kayo, may mga problema kayong kinakaharap ngayon na matagal na to. So, hanggang ngayon wala pa rin kayong ginagawang solusyon. So, parang nagiging sitting pretty na lang kayo, no? Pero ito kailangan nyo nang i-resolve to, kundi mas lalo pa tong lalaki kung ano man tong problema ninyo. Then, ayan, no, say what you mean. Kung may yung iba sa inyo na nagkakaroon ng problema sa relasyon about sa third party, sabihin mo lahat ng mga nalalaman mo. Huwag kang magbulag-bulagan, huwag kang magbingi-bingihan dahil kung ito-tolerate mo yung mali, lalo na sa pagtrato sa'yo, alam mo, talagang aabusuhin ka nito. So, tignan pa natin, Earth signs. Okay. We have here strangers. Oh, may strangers din, ano? We have roots. Okay. And the moon. So, ang dami nyong, andito ang dreams, no? Ang dami nyong pangarap na hanggang ngayon nga, ayun, katulad ng sinabi ko kanina, no? Hanggang pangarap na lang, wala kayong action na ginagawa dahil andito ang ating the moon card. So, kung ano man nga yung mga plano nyo sa buhay, mag-start na kayo sa ngayon mismo. Huwag na yung ang dami nyo pang etche-bureche, ang dami nyo pang inaantay, ang dami nyo pang rason, ano? And kung yung sa mga magkarelasyon, may mga nasa in a relationship, may ka-live-in partner na may mga misunderstanding, may mga panloloko dito. And alam mo, matagal ka nang niloloko niyan, dati pa, na, yan nga, alam mo, pero alam mo, okay lang sa'yo dahil para sa mga anak mo ba to? Para sa pamilya mo? Ayan. May stranger din dito, no? So, alam mong niloloko ka, pero hindi mo kilala kung sino yung taong to, no? Alam mong aware ka na niloloko ka niya, pero hindi mo kasi mahuli-huli. Wala kang proof, wala kang ebidensya, napakagaling gumawa ng palusot ng person mo. Or ikaw to na magaling gumawa ng, alam mo yon, rason, palusot, explanation. Okay? Tignan pa natin.
More messages for Earth signs. We have here blessing. Wow. So, ayan, di ba? May faith tayo dyan, ano? Kung sisimulan mo lahat, alam mo, babaguhin mo yung mindset mo, yung pagiging tamad mo ngayong araw na to. Alam mo, may talagang papasok yung blessings na sinasabi ko katulad kanina, no? Kasi nabablock ng mga negative energy ang blessings eh. So, kung matututo kang baguhin ang mindset mo, linisin mo ang puso't isipan mo, ano? Ang daming blessings na paparating sa'yo. It's either love life pa yan, ano? Para sa mga single, new baby, kaperahan, bagong opportunity. Ayan, ang dami. Napakaganda ng card ng blessings, no? And hindi lang naman to sa mga kaperahan, no? Sa mga material na bagay, kundi sa mga taong makikilala mo. It's a blessing also, no? Mga taong tutulong sa'yo, siguro sa mga problema mo, no? So, katulad ng sinabi ko kanina, baka wala kang proof, ayan, magkaroon ka na ng hawak or ebidensya, no? So, ayan, para may clarity rin paparating dito. Ayan, no, may mga pag-aaway talaga. Mag-aaway at mag-aaway kayo ng person mo or sa pamilya, ayan. Matuto ka na lang siguro ngayong araw na to na kontrolin ang iyong emotions, no? Huwag masyadong maging sensitive, huwag masyadong maging high blood. Yan yung mga bagay na kailangan mong or behavior na kailangan mong kontrolin ngayong araw na to. So, tignan pa natin. We have here nudity. So, andyan pa rin ang nudity, no, na all out ka sa mga taong minamahal mo, pinagkakatiwalaan mo, pero sila, in return na, no, sa'yo, parang wala. Panloloko pa rin yung binabalik nila sa'yo. Panay panloloko, panay panggagamit. So, yan yung nafe-feel ko sa energy ng ating nudity ngayong araw na to. So, kung ikaw man yan, no, magtira ka para sa sarili mo ng pagmamahal. Dahil, alam mo yun, kung hindi pa siya yung right person para sa'yo, ano na lang yung matitira pa sa taong susunod mong mamahalin. Our last card for each sign is nature, no? For some of you, ayan, kailangan mag-spend time sa nature para ma-relax yung ating pag-iisip, ang ating puso't isipan, ano, ang ating pangangatawan. It's time to, ano, beach time, ano. But for some of you, no, dahil sa masama ang panahon, so I can see na Lalong-lalo na yung malapit sa mga tubig, sa kabundukan, ayan, mag-iingat kayo. Lalong-lalo na rin sa mga nagta-travel, mag-iingat kayo, Earth signs. So, yun lamang ang ating messages for today's video and see you on my next video, Earth signs. Bye-bye!